Pinalad tayo muling makakahuntahan on air. Ang isa sa itinuturing na nating uh, suki ng uh, programang uh, Pasada Balita, political analyst na si Professor Dennis Coronacion. Professor Coronacion, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three. Professor
Good morning po, Prof.
Yes, hi. Uh, good morning po, Sir John and uh, Sir Drew. Um, good morning rin sa inyo mga taga-subaybay.
Apa. Alright, direct to the point na katanungan na po, Professor Coronacion, with your indulgence. Pogi points po ba o negative point kay Pangulong Marcos ang pagsibak kay General Torre? Sa inyong palagay po.
Uh, well, tingin ko po ano no, uh, uh, hindi po yung pogi points kasi uh, kung, kung I mean yung mga yung alam ng publiko no kung ano ang ginawa ni General Torre para kay uh, para sa Marcos administration yung bago siya na na-appoint bilang Chief P N P no, uh, hindi rin naman no biro yung ginawa niya. Uh, halimbawa yung pag-aresto sa dating Pangulo, uh, kay dating Pangulo Duterte at saka yung pag-aresto kay Pastor Quiboloy.
Hmm. Hmm.
Uh, yun po ay uh, kumbaga man uh, uh, malaking achievement no, uh, at saka malaking risk on the part of uh, General Torre.
Hmm.
Uh, ginawa niya yun para sa you know, sa benefit o advantage ng Marcos administration.
Hmm.
Ngayon, yung pong dahilan uh, kung bakit siya natanggal, kung i-weigh natin between yung sacrifice, uh, yung contribution ni General Torre para sa success nitong ano, uh, Marcos administration, uh, kung ikukumpara natin doon sa kung bakit siya natanggal, I think ang lumalabas ay uh, merong ano, no, kumbaga meron daw umanong uh, uh, tawag dito, yung, yung hindi sinunod na protocol uh, si General Torre sa paglilipat
Ah. Subordination ang binabanggit eh.
o insubordination at saka po parang walang authority, hindi authorized yung paglilipat niya yung second in command uh, sa P N P.
Apo. Hmm. Hmm.
Uh, mukhang lumalabas, pinatapon niya sa Mindanao yung dapat sana ano, yung, yung next in line o yung expected na successor niya, uh, si General Nartatez.
Hmm. Po. Hmm. Hmm.
So parang ang ano is internal yung problema. Uh, and uh, mukhang ang nagiging ano pa optics nito eh mayroong mga faction sa loob ng P N P, uh, which is normal naman.
Mm-hmm. Hmm.
At saka meron rin mga padrino, yung mga matataas na mga general natin ano, na mga politiko.
Aha. Po. Pwede ba na apo, Prof, sorry ah, may ma ma ma, ma, ma ano kita, baka lang makalimutan ko dahil binanggit mo yung padrino tsaka ano eh, tsaka political force.
So and uh, opo.
So pwede rin ba nating i-consider, Professor Coronacion, na masabing na politika in a sense si General Torre?
Well, yes, opo, ah, napolitika siya. Marami namang ano, no, ah, tawag dito, iba-ibang ah, forma ng, kumbaga man masasabi na napolitika.
Mm.
Ah, iba-ibang political context po ito eh. Ito, wala po itong kinalaman doon sa bawa yung, yung, yung parati ng tema ah, ng, ah, ng politika dito sa ah, simula nung ano, no, ah, even before pa nung midterm elections, yung awayan ng ah, ni, ng B B M administration at saka ng Duterte family.
Mm. Mm.
Wala akong kinalaman doon. Iba hong politika to.
Mm.
Ah, ano to, politika to sa loob ng ah, P N P at saka sa loob ng ng grupo ng mga ng grupo ni, ni ng ating pangulo, no, yung internal dynamics.
Mm.
Kumbaga man kasi may mga factions within uh, within the ano uh, within the administration team, and mukhang yun po ang umiral upang uh, ma- mawala sa pwesto si dating Chief P N P uh, General Torre.
Pero Prof, mukhang uh, merong, uh, speaking of uh, pinupolitika, ika, sabi mo nga, eh, nangangamoy politika si uh, General uh, Torre. May mga nagsasabi na yan po ay uh, ika ay preparasyon para sa ginogroom sa twenty twenty-eight.
Mm. Kinugroom. Mm.
Uh, anong uh, stand po ninyo rito, Prof?
Well, yung pong yung pong ano no, yung abrupt, unceremonious uh, dismissal doon sa kanyang pwesto bilang Chief P N P, hindi ho siya magandang ano eh, kumbaga man step uh, para sa pag-groom.
Mm.
Kasi dapat sana positive ano, yung yung uh, positive step yun or positive action.
Mm.
Pero yung kanyang pag-relieve bilang pagkaka-relieve sa kanya bilang Chief P N P ay hindi ho hindi natin maituturing na isang magandang uh, pagkilos ano tungo doon sa goal na yon na pag-groom sa kanya sa two thousand twenty-eight uh, elections.
Pa. Pa. Prof, Prof, your indulgence again ha.
Mm-hmm.
Ang banggit po kasi, kaya medyo tinanggal siya ng unceremoniously, quote-unquote, eh mukhang threat siya do sa ibang mga ikakandidato sa twenty twenty-eight.
<laughs>
Kaya mukhang uh, hindi naging maganda yung exit na nangyari.
Uh, yung exit,
Tama po ba?
Well, maaari ho, kasi uh, recently mukhang nagiging popular ano, uh, on his own, uh, based on his own actions, eh, nag-gain siya ng popularity.
Opo.
Dumadami ang kanyang mga supporters uh, dahil nga doon sa kanyang mga ginawa, ang kanyang mga achievements.
Mm.
Kumbaga man siya ay nagkakaroon ng imahe na parang matapang, walang inuurungan.
Mm.
So bagay na nag Oo, bagay na
pangmasa.
Mm.
nagugustuhan ng uh, siguro ng mga supporters ng uh, ng B B M administration at uh, ng iba na ring ano Pilipino.
Mm-hmm.
So maaaring uh, maaaring valid yung ganong ano, yung ganong uh, teorya na may may na threaten sa kanyang pagiging may nasasapawan.
Mm. May nasasapawan.
<laughs> Pero ako ano ang tingin ko diyan, uh, hindi, hindi muna ako pupunta doon sa twenty twenty-eight elections, ano?
Mm. Mm.
Uh, hindi muna ako lalayo sa ganun uh, kalayong usapin. Ang tingin ko po dyan, uh, may politikahan sa loob ng uh, team ng B B M administration at mukhang may nasagasaan siya.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
Ah, ito ba'y tumutugon sa... <laughs> Huwag na nga. <laughs> Anyway, uh, paano po makaka-recover doon sa binabanggit niyong uh, bawas pogi points ni Pangulong Marcos? Paano siya makaka-recover dito, uh, Professor Coronacion?
Well, ang ang sabi naman po, no, uh, I think sa mga interviews kahapon, ano, na meron daw nakahandang pwesto, uh, ipopropose na pwesto sa pamahalaan kay General Torre. So hindi hindi ko lang alam kung ano eksakto 'yun, ano, yung yung pwesto na uh, kung saan siya ilalagay pagkatapos niya maging Chief P N P.
Mm.
Um uh, you know, uh, tingin ko ano eh, um, kasi y- yung tao, no, kung, kung, kung titingnan natin, malaki yung sakripisyong ginawa para sa administrasyon na to, and yet uh, he was uh, unceremoniously relieved from his position.
One. Mm.
So hindi hindi magandang ano yun eh, kumbaga man, ano ba talaga ang pinapahalagahan ng ating Pangulo?
Correct.
Yung yung ibang uh, achievements, uh, loyalty, o yung mga kaibigan niya, halimbawa sa politika, na humiling na kumbaga man tanggalin siya sa pwesto.
Nakripisyo, ano po, Prof?
Oh, pero and at any rate, uh, ang yung yung ito ho ay ano, kung if there's any key takeaway dito, no, lesson, no one is indispensable in the
Mm.
Yun.
government.
Mm.
Mm.
Oo, kahit pag gaano pa ang kalaking uh, kontribusyon ang binigay mo para sa isang political leader, pag uh, dumating yung sitwasyon na may humihiling na tanggalin ka, o kaya pumalpak ka, ito si
Opo.
kapalpakan na ginawa niya, no?
Mm.
Issue talagang ano lang, politika talaga.
Mm.
Opo, opo.
Uh, ng D I L G secretary, wala, at saka yung ano, yung successor niya, wala daw kinalaman doon. Hindi, hindi nga raw punishment doon sa hindi niya pagsunod sa na, NAPOLCOM resolution.
Mm. Wala nga raw sanction na binabanggit eh. Kaya nga yung pa isa pong nakakalungkot, Professor Coronacion, hindi malinaw eh, yung
Yes.
Mm.
pinagbasihan at pinakadahilan kung bakit sinibak or nirelieve si uh, General Torre, Prof.
May gray area eh.
Yes po, uh, usually po pag pag hindi malinaw, ang ang lumalabas na malinaw lang diyan, politika.
Correct. Right, I agree with you, uh, Professor Coronacion.
Opo, opo, opo.
Yun din ang binabanggit ng mga netizen eh, lalo na yung nanghihinayang.
Oo.
Dahil sabi nga nila, bibihira na makakakuha ka ng ganyang tao na itataya ang buhay at karir para sundin kung ano man yung inuutos mo.
Nasa isang package na ika, di ba?
Di ba? Oo, nakapakete.
Ano, pakete na.
Maganda yung pagkapakete.
Opo.
Tama ho, tama ho ito. Uh, kumbaga man hindi uh, kulang sa appreciation yung yung at yung, yung administrasyon natin sa mga taong uh, kagaya niya, no.
Mm-hmm.
Po. Prof, uh, may, of course, politika pa rin. <laughs> Sa segue tayo, di ba? Although si General Torre, eh, kumbaga, ah, inaalok na kung anumang posisyon, pwesto sa gobyerno, tanggapin man at hindi, ah, Prof, ah, sa inyong ah, tingin, eh, ano kaya ang ah, kahihinatnan kung tanggapin o kung hindi naman tanggapin?
Mm, pwesto. Mm. Mm-hmm.
Well, uh, kung tingin ko po tatanggapin naman, ano, it's just that uh, kumbaga man ni-nurse pa niya yung kanyang nasaktan na pride.
Aha.
Kumbaga man, uh, siyempre na, na, na nasaktan din naman yung tao, no?
Mhm.
Ano, dahil uh, unceremonious nga and abrupt. Tapos there is no valid reason, wala naman siyang issue. Masakit po talaga yung ganyan. So it's uh, just normal for the for General Torre na magtampo.
Mm.
Uh, wag mo, no, kasi halata eh na medyo na, na, nasaktan talaga siya.
Opo.
But probably pag naka-recover na siya, uh, baka tanggapin na yung uh, kung ano mang iniaalok.
So, Prof, opo, kung nasaktan man ho ang uh, damdamin ika ni uh, General uh, Torre, yan ho kaya ay uh, magresulta rin sa paglamig ng uh, pagmamahal ika.
Ba? Parang naging love story ang dating mo, ah.
Naging love story yung dating eh. <laughs>
<laughs> Malalamatan ba? Malalamatan ba yung relasyon, uh, Professor Coronacion, sa tingin nyo?
Opo, Prof.
<laughs> Well, ang sabi po ni General Torre, ano daw, ano daw siya, good soldier.
Actually,
Ah, yan.
Sumusunod lang siya sa utos. Pero kung
swerte pa rin sila.
Ah.
sakaling, posible rin yung sinasabi niyo, no, kung tuluyan na nga magtatampo, eh, maaring ano, uh, yun, uh, maaring i-distansya niya yung sarili niya.
Mm. Mm. Mm.
Siguro man, but not to the point na gagayahin niya siguro yung, yung isa rin na natanggal, yung dati niyang executive secretary na, na tumalon sa
Mm. Ah, na tumalon.
Ah.
kabilang.
Well, hindi mo nababasa yon, Professor Coronacion?
Hindi naman ho siguro gagayahin.
Wala ka nakikitang ganong anggulo?
Wala, wala <laughs> naman ho, no? Kasi police naman ito.
Mm.
Uh, so tingin ko baka hindi gano'n. I hope not. Sana hindi po ako nagkakamali.
Mm. Mm.
Baka dumistansya lang. Worst case scenario, baka dumistansya.
Alright. Mm.
Oho.
Baga, palamig muna.
Hindi kagaya ng isa.
Palamig muna. Mm.
Oo, baka ho.
Cool off.
<laughs> In love ka talaga, kuya.
<laughs> In love.
In love ka talaga.
Hindi kasi nabasa ko yung sino yung nag, ano daw, si Gerald tsaka si Anderson.
Oo. Uh, nag-cool off. Ba't mo naman dinidikit kay General Torre tsaka kay Pangulong Marcos yan?
Hindi na pa na. <laughs>
<laughs> Anyway. Uh, so talagang hindi mo nababasa, ha, Professor Coronacion, na gagawin ni General Torre yung ginawa ni E S, ha?
<laughs>
Talaga, anong dating E S, ha?
Well, anything is possible po sa politika ng bansa natin.
Aha.
<laughs> Pero sa ngayon, sa ngayon po ah, tingin ko hindi naman gagawin ni General Torre yun.
Uh, masasabi natin, Prof, na, oh, masasabi natin for now na maswerte pa rin sila dahil true soldier and gentleman yung mama.
Mm. Pero tingnan natin.
Oho, ah, oho, ah, tama naman yun kasi yun ang, yun ang binitawan niya salita eh.
Mm-hmm.
Good soldier ako.
Mm-hmm. Soldier.
So based on that, tingin ko hindi naman siya tatalon sa kabila gaya nung isa.
Right. Good luck.
Eh, dun sa isang kabila pa.
<laughs> Sino na naman yan? <laughs> May call off din ba yan?
<laughs>
<laughs> Masyado mong pinapahirapan sa love life si Professor Coronacion, political analyst.
Ay, nako.
Ikaw talaga, Kuya Drew.
Oh, <laughs> eh,
<laughs> Baka mamaya may chismis sa atin ni Professor yung nalalaman niya sa showbiz.
Oh.
<laughs>
baka madulas si Prof.
Madalas si Prof. <laughs>
Pero, pero Prof, ah, kidding aside, ano po, ah, bukod po kay ah, General Torre, al- alam naman po natin, mainit pa rin po itong ah, ah, yung flood control project, merong lives, merong lifestyle check.
Aha. Aha.
Ito ho kaya ay makakaapekto po sa ugnayan po ng mga magkakapartido. <laughs> Ika- Lalo kung mga government official, di ba?
<laughs>
Ah, Prof?
Well, ah, tama po, no, isang malaking challenge to sa ating Pangulo, no, kasi si-, simula ng inumpisahan niya yung ano, yung kumbaga man yung expose uh, doon sa kanyang SONA at saka yung, yung, yung kanyang proclamation na mahiya naman kayo. So mukhang meron siyang, I think since then, ano, meron siyang seryosong, ah, anti-corruption program. Ah, kaya nga lang nakafocus doon sa yung mga flood control projects.
Mm.
Eh, tama kayo in pointing out na yung ilan sa kanil, ilan sa mga congressmen dito, mga lawmakers, ay mga kaalyado niya.
Mm-hmm.
So, ang tanong diyan, ah, to what extent o hanggang, hanggang ano ba, ah, seryo, gaano kaseryoso ang ating Pangulo?
Mm.
To the point ba na kaya niyang sagasaan yung kanyang mga kapartido, yung mga kali-, mga kaalyado?
Mm. Mm.
Pero alam niyo, ah, kung, kung ano lang, ano, kasi since ang ating namang presidential system di ina-allow yung re-election. I think kung seseryosohin ng ating Pangulo yan, itutuloy-tuloy niya hanggang may mga makulong, makasuhan, makulong ng mga congressmen and senators at saka mga D P, D P W H executives.
Mm. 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 Mm.
Uh, he has nothing to lose eh. Kasi hindi naman ho siya tatakbo for re-election.
Mm.
So, kaya niyang sagasaan yung mga kakampi niya.
Correct. Tama naman. Legacy, ano? Si Prof?
Ha?
Legacy para makabawi. Mm.
Oo, ah, actually magandang legacy nga po yan, ano?
Mm.
Kasi ah, alam naman natin yung, yung administrasyon ng kasalukuyang Pangulo natin, ah, hindi kagaya ng mga naunang mga administrasyon na mayroong grand vision. Halimbawa, ah, yung, yung panahon ni yung the late uh, President si PNoy.
Mm.
Ang kanyang legacy ay malinis na pamahalaan.
Tama.
Di ba? Walang corruption.
Po.
Tapos ito namang sumunod doon, yung anti-illegal drugs.
Mm.
So mayroon parating grand vision na ma-identify na legacy itong mga dating pangulo.
Po. Mm.
Eh si yung kasalukuyan ba, ano ba ang legacy ng kasalukuyan nating pangulo?
Mm. Po.
Ito sana, nahanap niya na. Ito na sana yon.
Mm. Po. Last na lang on my side, Professor Coronacion, I hope you won't mind. Ang hirap po kasing pagpagin eh.
Okay lang po.
O ang, ang hirap pagpagin pag sinabi mong Marcos eh. Kasi nakadikit yung nangyari nung mga nakaraan na talagang sinabi na isa sa pinaka naging korap, isa sa pinaka matinding nagnakaw sa Asia.
Mm. Mm. Ika.
Ang hirap pagpagin eh. Uh, paano, kaya doon marami nagtataka eh.
Oo.
Parang sinasabi, look who's talking.
Nan, opo.
Di ba?
Nandun pa rin po yung ano, Prof, eh, yung sinasabi ho ng madla na multo po ng
Oo.
Oo, yung bangungot ng kahapon.
kahapon. Oo, bangungot ng kahapon.
Opo.
Well, uh, tama naman ho kayo doon, ano, kung, kung, kung baga man, walang moral ascendancy uh, ang ating Pangulo given his family background o kaya yung, yung track record ng kanyang ama, no?
Yes. Mm. Po.
Uh, pero kung, kung, si, kung di ko kasi siya ang gagawa, eh sino hong gagawa niyan?
Tama naman.
Eh siya yung, at least in so far as our, our political positions are concerned, siya ang pinakamataas eh.
Mm.
Siya ang pinakamataas na political leader. So, siguro, siguro, pagpagin niya na muna, i-disregard niya na muna yung kanyang family background, huwag niyang tingnan yon as a liability.
Mm. Mm.
Magtrabaho lang siya doon sa nakikita niyang nais niya maging legacy.
Mm.
And who knows, uh, in history might judge him as uh, someone who is different from his father. Diba?
Aha.
Binago niya yung imahe ng kanyang pamilya, kinorek niya, at uh, somehow babango yung imahe nila.
Alright. Mm. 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 Oo.
Kung magiging successful siya dyan sa nakikita niyang legacy na yan.
Correct. Mm. Good luck na lang talaga ang masasabi natin.
Eh, meron bang malinis sa pamahalaan natin sa mga politiko na yan?
Mm.
Ang tanong ko kasi dyan eh, kung ang Pangulo ay walang moral ascendancy, sino bang meron sa mga kasamahan niya?
Yun ang tanong. <laughs> Ay.
Oo nga naman.
<laughs> Kaya nga di ba nung sinabing, mahiya naman kayo, yung pan ng camera talagang kung sino-sino pinatamaan no, nung camera.
Mahiya naman kayo.
<laughs> Ay, nako.
Parang, ah, kahit sa, kahit saan na lang tumama yung, oh, sa, kahit saan tumingin.
Ay, saan ka tumingin eh, di ba? Parang merong magsasabing, ay, oo nga, nakakahiya naman.
Ay na.
<laughs> Ay, nako.
Ah, po, Prof, baka meron pa ho kayo mga karagdagan pang mga payo o kaya mga rekomendasyon o kaya panawagan po sa atin pong mga, of course, yung mga mambabatas, mga government, uh, uh, official, mga, uh, kababayan po natin, lalo po yung mga botante na rin mismo.
Opo. Ako po natutuwa ako sa mga pangyayari ngayon ano sa sa ating politika. Ah, lalo po yung ano, yung pagdating sa ito po sa mga flood, yung issue ng flood control projects, tapos yung mayroong uh, yung nabalita na may D P W H uh, regional director na kakasuhan dahil sa tangkang uh, panunuhol sa isang congressman. Natutuwa po ako kasi uh, kasi uh, umaasa ako na may magandang patutunguhan ito, no. Uh, at lalo, ang isa ko pang kinatutuwa ko, kung sakali man walang mangyayari dito, is that tumataas yung level of awareness at saka yung involvement ng mga Pilipino.
Mm.
Uh, kung mapapansin niyo sa social media, yung mga posts, yung mga comments, talagang kinokondena yung, yung lavish lifestyle ng ating mga ano, ng, at, ng ating mga politiko at kanilang mga pamilya.
Mm. Mm.
So, tingin ko po in the long run, maganda ang patutunguhan nito. Uh, especially when it comes to accountability, uh, anti-corruption. So, somehow, ano, kahit baby steps, may nangyayari na maganda sa ating, ano, sa ating gobyerno.
Mm. Alright. With that, Prof.
Ipagpatuloy lang po yun.
Po. With that, Prof, maraming maraming salamat ha, at uh, huwag ka pong mag-alala at uh, aabalahin ka pa rin po namin <laughs> sa mga susunod na pagkakataon.
Sige po.
Thank you so much, Prof.
Salamat po, Prof!
Salamat po.
Good morning.
Good morning, ingat po kayo.